Hunyo dose na naman ngayon at ang mga Pilipino ay pinagdiriwang na naman ang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Pero sa ibang mga dokumento o sa ibang mga aklat, ang ginagamit ay kasarinlan kaysa kalayaan. Pero ang mas madalas na ginagamit ay salitang kalayaan. Ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawang yun? Sa wikang Ingles kasi, ang mas malapit na katumbas ng salitang kalayaan ay freedom. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang kalayaan o kaya freedom? Kung ikaw ay mag-aaral, ituturing mo ang sarili mo na malaya. Siyempre, nagagawa mo yung gusto mo, naibibigay ng magulang mo kung ano yung mga pangangailangan mo, pero kailangan mong sumunod sa patakaran ng inyong tahanan. Siyempre, kung merong curfew, kung ano yung mga pwede at bawal, kailangan ipaalam mo. Na habang nandun ka pa, na hindi mo pa kayang mamuhay mag-isa, eh kailangan mo talaga na sumunod. Yun namang isa, kasarinlan, galing sa salitang ugat na sarili, ang katumbas naman nito ay independence. No? Siyempre, kapag ikaw ay may kasarinlan o kaya ay independent, kumbaga, mayroon ka pa ring laya, pero ito ay mas malawak na ang sakop nito. Halimbawa, ikaw at ang iyong kabiyak ay nagdesisyon na mag-isang dibdib, bumukod at bumuo ng sariling tahanan malayo sa inyong mga magulang, no, para bumuo ng pamilya. Siyempre, kayo na magdidesisyon sa inyong mga sarili. Uh, lahat, ano, yung sa pagpapatakbo ng bahay, ng tahanan, sa pagbabayad ng inyong mga bills, yan. Kumbaga kayo na ang magdidesisyon dyan. No? Kumbaga independent na kayo, no? May kasarinlan. Ngayon naman, ang tanong, ano ang mas appropriate na gamitin doon sa pangyayari kung saan nagproklama ng ating kalayaan noong Hunyo dose, noon sa Kawit, Cavite, sa bahay ni General Emilio Aguinaldo? Para sa akin, mas appropriate dito yung salitang uh, kasarinlan. Bakit? Kasi uh, nagsarili tayo, nagproklama tayo na tayo ay nagsasarili na, no, mula sa mga Espanyol. At uh, dito, hindi na tayo susunod sa kanila at kinikilala na natin ang ating sarili bilang isang bansa na malaya mula sa mga mananakop. Pero siyempre yun, ginagamit pa rin yung salitang laya. Kaya napaka-absolute din ano, ng, uh, ng salitang laya. Pero this time, hindi ka lang Malaya makakagalaw sa sarili mong lugar, kundi malaya mula sa mga mananakop. Eh syempre, alam naman natin na nangyari. Hindi ito kinilala ng, ng, ng mga Amerikano na sila pa ang sumakop sa atin wala pang isang taon pagkatapos natin ito iproklama. No, akala natin eh kakampihan nila tayo, no, base sa kasaysayan. Pero hindi naman din mali na tawagin itong kalayaan kasi nagiging malaya pa rin tayo na gawin, no, yung ating uh, minimithi na meron tayong soberanya, lalo na ngayon na tayo ay isa ng ganap na estado na kaya natin ipagtanggol ang ating sarili, kaya napakasensitibo sa atin, lalo na ang mga usapin gaya ng teritoryo. Kalayaan man o kasarinlan ng ating gamitin para sa pangyayaring ito na makasaysayan, ang mahalaga dito ay patuloy nating gunitain ang ipinaglaban ng ating mga bayani para sa ating kinabukasan. Kung may nais po kayo na iba pang pag-usapang topic o kaya uh, mahalagang bagay, i-comment nyo lang po. Yun lamang po. Maraming salamat.